Magandang araw mga ka-health! Sa episode na ito, ating pag-uusapan kung bakit maganda at mahalaga ang probiotic sa katawan. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para laging updated sa aming mga video. Una, ano nga ba ang probiotic? Ang probiotic ay mga live microorganisms o buhay na mikrobyo tulad ng mga uri ng bakterya at yeast na may benepisyo para sa kalusugan. Madalas itong matatagpuan sa mga produktong gatas tulad ng yogurt at probiotic supplements. Pagtulong sa balanse ng gut microbiota. Ang pangunahing rason kung bakit mahalaga ang probiotic sa katawan ay ang pagtulong nito sa balanse ng gut o mga mikrobyo sa ating katawan. Ito ay mahalaga dahil ang kalusugan ng ating tiyan ay may malalim na kaugnayan sa kabuuang kalusugan ng katawan. Balanseng digestive system. Ang probiotic ay nakakatulong na mapanatili ang balanse ng mga good at bad bacteria sa ating katawan. Ito ay nakakatulong sa tamang pagtunaw ng pagkain at pag-absorb ng mga nutrients. Immune system support. Ang malusog na tiyan ay makakatulong sa pagpapalakas ng ating immune system. Ang halos seventy percent ng immune cells ng katawan ay matatagpuan sa tiyan. Pagtulong ng mga problema ng digestion. Ang probiotic ay may mga benepisyo sa mga problema ng digestion tulad ng diarrhea, constipation, at irritable bowel syndrome. Diarrhea. Ang ilang uri ng probiotic ay maaaring makatulong sa pagsasailalim sa diarrhea, lalo na sa mga kaugnayan na sanhi tulad ng antibiotic-associated diarrhea. Constipation. Ang probiotic ay maaaring magkaroon ng mild na epekto sa pagtaas ng regular bowel movements na makakatulong sa paglalabas ng ta- irritable bowel syndrome. Ang probiotic ay maaaring magdulot na ginhawa sa mga taong may I B S sa pamamagitan ng pagtulong sa pagbalanse ng gut microbiota. Iba't ibang pangkalusugan na benepisyo. Bukod sa digestive health, ang probiotic ay may iba't ibang pangkalusugan na benepisyo. Pagtulong sa skin health. Ang malusog na tiyan ay maaaring magkaroon ng positibong epekto sa kalusugan ng balat. May mga probiotic supplements na maaaring magkaroon ng benepisyo sa mga kondisyon tulad ng acne at eczema. Mental health. Ang koneksyon ng utak at tiyan o kilala bilang gut-brain axis ay may potensyal na epekto sa mental health. Ang probiotic ay maaaring magdulot ng ginhawa sa mga tao na mayroong mga karamdaman tulad ng anxiety at depression. Ngayon, alam mo na kung bakit maganda ang probiotic sa katawan. Narito ang ilang hakbang na maaari mong sundan upang mapakinabangan ito. Kumain ng mga probiotic-rich foods. Subukan ang mga pagkain tulad ng yogurt, kefir, kimchi, sauerkraut at iba pang fermented na produkto na may natural na probiotic. Mag-consider na probiotic supplements. Kung hindi mo maaaring makuha ang sapat na probiotic mula sa pagkain, maaari kang mag-consider ng probiotic supplements. Ngunit ito ay dapat na ipinapayo ng doktor, lalo na sa may mga pre-existing na kondisyon. Sundan ang dosage instructions.
Kung ikaw ay kukuha ng probiotic supplements, sundan ang dosis na inirerekomenda ng iyong doktor o nakalagay sa label ng produkto. Balanseng diet. Ang malusog na pagkain ay importante rin sa pagtulong sa pag-maintain ng kalusugan ng tiyan. Kaya't siguraduhin kumain ng iba't ibang pagkain na mayroong fiber at nutrients. Sa pangkalahatan, ang probiotic ay may malalim na benepisyo para sa kalusugan ng ating tiyan at pagkakabuuan ng katawan. Ngunit mahalaga pa rin na mag-consult sa doktor bago subukan ang probiotic, lalo na kung ikaw ay may pre-existing na kondisyon. Maraming salamat mga ka-health! Huwag kalimutang mag-subscribe para sa mga karagdagang pangkaalaman tungkol sa pangkalusugan at iba pa. Hanggang sa muli, paalam!